Hello mga kabahay, may tanong po dito. Anong kayang gawin ng 1 milyon para sa two-story house? May sukat na 36 square meter. Ang tanong ko sa kanya, ano yung 36 square meter? Floor area ba o lot area? Floor area. Okay. Sabi ko, ito yung gagawin natin. Hatiin natin yung process sa dalawang phase para malaman natin kung saan kaya ng 1 milyon para sa two-story. Sa phase 1, papagawa tayo ng floor plan from the start. Kausapin natin si owner, kausapin natin yung mga building users para tanungin kung ano yung mga culture. Tapos, yung site analysis, isang importanteng bagay yun na kailangan nating tukuyin yung wind direction, sand path, climate condition, kumbaga. And then, yung soil condition, yan yung sa site analysis. And then, after that, we will do the space planning. Pagkatapos, papa-approve natin yan. Kung okay na kay owner, puproceed tayo ng construction drawing. So, sa construction drawing naman, dapat nakalapag na yan yung floor plan tsaka yung design. So, approve na yan na kay owner. With that, palagay ka na na okay ka na sa gagawin. Pagkatapos na gawin ni architect yung construction drawing, susundan niya naman ng material specification. Sa simula pa lang, may specification niya ng materials just to formalize everything. Isusulat yan ni architect yung specification ng bawat area ng bahay, bawat materials ng bahay, doon niya ilalagay, tsaka kasali na yung details nun. Tapos, after na may materials na tayo, ika-quantify naman yan ni architect para mabilang kung ilang materials ang gagamitin and then, saka pa bibigyan ng estimate. Kaka-canvass yan doon sa mga hardwares na malapit. So, yan po yung gagawin ni architect. Ipiprepare din ni architect yung building permit application form. Pagka naka-prepare na yan, sali yan sa trabaho ni architect yan. Tutulungan si owner para sa building permit application. Do, pwedeng iba yung mag-process ng building permit. Pwede yon. And pwede rin si architect ang tutulong para ma-process yung building permit. And then, next is yung bidding process. Marami kasing process kung paano gawin yung bahay. Pwedeng design build by architect or di kaya design build by administration. Sila na yung magpapatayo. Pwede rin yung magbi-build is si contractor. Either engineer yan or another architect. So, hindi lang si engineer ang pwedeng maging contractor. Marami yan. Kahit nga hindi siya professional but may partner siya na professional on his team, on her team, pwede yon. Kasi i-required mo kasi yan eh na yung magtatrabaho ng bahay is may alam sa construction. So, basically engineers, but it can be a partner with an engineer or architect.
So, bidding process, gagawin ni architect, bibigyan ng bid forms, may yun yung floor plan, yung material specification, yung cost estimate, ano, hindi. Hindi, i-separate yung cost estimate yan, eh, tatago yan kasi para maipakumpara natin doon sa ginawa ni architect at sa ginawa ni contractor kung yung presyo ni contractor is nagja-jive doon magkano yung estimate ni architect. Gagawin ni architect is yung realistic na estimate, magkano talaga yung aabutin. Si contractor naman, ang gagawin niya, kukunin niya yung bid form, pipresyohan niya yun according dun sa specification and details na ginawa ni architect. So sa paraang yan, hindi ka kakamot ng ulo. Hindi mo maiisip na malulugi ka. Kasi sa simula pa lang, alam mo na kung magkano yung value ng bahay na ipapatayo mo. Actually, kagabi lang, napag-usapan namin sa isang group member ng Facebook, pinapagawa din siya. Ang ginawa niya is, binigyan niya yung design na kuha niya sa internet. Yung front, yung facade, tsaka yung floor plan. Ano lang, yung basic sukat lang, wala nga column plan, ilang columns ba meron doon? Wala. So, yan yung binigay niya doon kay contractor. Ang ginawa ni contractor, pinresyuhan. Pero, walang complete plans, walang details kung ano yung materialis. May usapan silang verbal. Simula't simula pa lang, pag ganyan yung way ni contractor na walang details tsaka nagbigay ng presyo, i-question mo na. Ba't nagkaroon ka ng presyo na ganyan? Sabihin natin based on experience, based on dun sa kabila kong project, maaaring ibang materialis ang gagamitin. And then there's no assurance on that kasi verbal. So, during implementation, ang mangyayari niyan, wala kayong details, wala kayong yung basic plan lang, tapos wala pang specification na nailagay dyan. So, ang gagawin, magtatanong si owner, ganito pala yung gagawin natin. So, kung hindi mo gusto yung ginawa ni contractor, andan dyan na yan, nakagastos na. Sabihin ni contractor na, ay, yan po kasi yung presyo na ano, yan po yung materialis ng ating presyo. Wala ka ng choice. So, masakit isipin na mangyayari yan. Actually, nangyayari yan na may mga ganong paraan na, yung, especially on the small scale contractors, na bibigyan lang ng drawing tapos saka gagawin. Pero hindi yun eh. Kahit maliit na project, kung gagastos ka ng thousands, 50,000, 100,000, 200,000, it's still a money na pinaghihirapan mo. So, hindi mo deserve na ganun lang yung process. So, undergo the process kahit sabihin natin wala kasi ako pang budget ng architect. So, gawin mo tong process na to to make sure, consult. Yan po. Hindi po masamang kumonsulta sa isang architect o sa engineers. Ito po yung parang sa mga maliliit lang na bahay, yung sa may yung mga OFW natin na hirap na kuha ng isang professional kasi maliit lang yung bahay and then maliit lang din yung budget. But nonetheless, hindi mo kailangan na mag-sacrifice ng quality, ng strength, ng money dahil kulang ka sa budget. Hundred thousands din yan eh. Even millions yung aabot yung iba. Hindi pa kukuha ng professional. Sobrang stressful yung environment pag walang gano'n. Walang tumutulong sa'yo na may alam. So, ayan po. Pagkatapos nun, balik tayo dun sa process. So, yun yung phase 1. Ulitin natin. Yung phase 1 is site analysis. Yun yung design development. Kasali na yun sa design development, yung site analysis, space planning, space programming, tsaka pagpapa-approve yan kung okay na yan kay client. And then, it will go next to a construction drawing. Ilalagay yung mga detalye, mga sukat, tsaka mga specification doon sa drawing. And then after nan, isusulat niya ni architect yung material specification. And then, yung cost estimate from the architect. Gagamitin natin for the comparison during bidding process. So, may estimate tayo from the architect and then we have also the cost estimate from the contractor. Pag kumparahin natin yan kung justifiable ba yung presyo ni contractor. Kasi maraming <laughs> maraming tanong dyan sa Facebook eh, na itong presyo ni contractor, okay na ba ito? So, nandyan, nagkaroon kaya ng question na yan kasi hindi kayo dumaan ng process. Si architect kasi i-explain niya yan ng bawat gasto na gagawin nyo sa bahay. Tapos may yung building application form, tulungan kayo ni architect. So, sa phase 1 pa lang, tukoy mo na yung magkano yung gagastusin mo, gaano kalaki yung building, anong itsura ng building. So, palagay ka na bago ka magpasimula ng bahay, planchado na. So, sa phase 2, yan yung magko-contract signing na kayo ni contractor. Tapos, nakalapag na lang lahat yan. Susundan na lang. So, sa phase 2, wala ka nang gagawin kundi titingnan yung mga materials na na-deliver sa site kung naayon ba sa specification na ginawa, yung approved specification.
Tapos titingnan din, may mag-oversee din. Kung wala naman kayong professional directly on site, eh, kasi nagtitipid nga, at least you have the list of materials na dumating. Saka pwede mong i-consult yan kay architect. Kung sakali, o architect, may dumating dito na materyales, tama ba ito? So at least there is a consultation from the technical person na magsasabing, okay yan, yan po ang dapat nyong gawin para hindi kayo magkakaproblema pagpapagawa ng bahay. Yun po, tandaan po, phase 1 and phase 2. So, hindi po diretsong ito yung galing sa internet, tapos ito lang yung ano, yung sukat, yan, ganyan yan lang, 20 by 30, yan yung tipong ganyan. Tapos, pipresyohan na, tapos okay lang tayo magsisimula <laughs> agad-agad. Hindi naman yan yung parang relationship na yung nagliligawan na diretsong magsusyota tapos sa ilang araw <laughs> hiwalay. Hindi yan, hindi pwede hiwalay yan kasi hundreds, thousands yung ano, yung presyo na pinapagawa mo tapos sa hindi mo pala gusto yung sa dulo. Diba? Sige, ingat po kayo. Tandaan, hindi masamang magtanong sa isang architect. Tumutulong sila, tutulong sila. I-refer nyo lang. Ingat po. Ito po yung content ko na ginagawa ko ngayon. Help me to do more of this kind kasi ang intention ko naman is to share the knowledge for anyone who wants to build a house. Kailangan pa nila ng awareness. So, this is for them and for everyone makaka-benefits nito. So, thank you so much for watching. Please like, share, and subscribe. Thank you so much.